Siyempre mga ka-everyone, uh, bago ko sisimulan aking pagluluto, eh meron na tayong pinakulo dito na ano, mainit na ano, yung uh, pinagka, pinagsangkutsaan natin ng ating ulam kanina, yung karneng baboy. Okay, so uh, dito tayo naglaga kanina, kaya ayan mga ka-everyone, nire-ready ko na siya. Kasi dapat mga ka-everyone, bago tayo magluto ng ating uh, karneng baboy at ilagay na dyan lahat ng mga ingredients, ay unahin muna natin ilagay ang ating puso ng saging. Dapat po mga ka-everyone is mainit po ang ating ano, yung uh, eto, yung pinakukulo natin. Dapat ano na siya, nasa boiling point na. Kaya let's go mga ka-everyone, let's start this with a, syempre, pagmamahal. Let's go. Okay, so ayan guys, so mag-prepare na, na tayo ng ating ingredients. So eto nga pala ang ating lemongrass. Bale, i-arrange lang natin to siya para hindi siya makalat pag ilalagay na natin to sa ating sabaw. Okay, so ayan, very simple lang. Tapos, ang susunod natin gagawin is, uh, bago natin to hiwain, dapat is, ano na siya guys, dapat nasa, ano na, boiling point na talaga, kumukulo na yung ating ano, yung uh, pinakukulang, pinakukulo ang ano, yung uh, pinaglagaan natin ng karne. Okay, so let's do this mga ka-everyone. So, bago tayo mag-slice, uh, see to it, uulitin ko na nasa boiling point na o kumukulo na yung ano natin, yung uh, pinag-initan ng ano or pinag-alagaan natin ng karneng baboy. Okay, so check muna natin. Okay. So ayan mga ka-everyone, kumukulo na ang ating uh, pinaglagaan ng ating karneng baboy. Okay, so let's go at hiwain na natin ang ating puso ng saging. Okay, so maghiwa na tayo mga ka-everyone kasi kumukulo na. Okay, let's go. So, depende sa inyong mga ka-everyone ha, kung ilang piraso ba ang gusto nyo. Okay, so next, ito naman. Ayan. So, there. Ayan. For sure mga ka-everyone, magiging masarap talaga ang ating ulam ngayon. Okay, so next, ito naman. Mm-hmm. So, ayan. So, ilalagay na natin to sa ating kumukulong, ano, pinaglagay. Okay, let's go. Ilagay na natin. Ayan. Perfect na perfect yan mamaya kay everyone. Okay, so, napakasarap na ang amoy ng ating niluluto ngayon. Okay, let's go.
Okay, so ayan. So antayin lang natin guys na ano na siya, maluluto na tong ating puso ng saging. Okay, so sa naobserbahan nyo mga ka-everyone, nagiging parang ano, kulay gatas yung ating niluluto ngayon. Ganyan talaga yan guys, pag magluluto kayo ng ganitong klaseng ulam, tawagin ko itong sinigang sa puso with karneng baboy. Okay, so ayan. So balik tayo doon mga ka-everyone sa aking mesa. Okay, so maghiwa na ako ng ano, sibuyas. Yan. So bale dalawa lang guys ang ilalagay nating ano, ingredients. Itong sibuyas na to at saka ang ating lemongrass. Let's go! Okay, so ilagay na natin mga ka-everyone. Okay. Okay, so ayan. So nakikita niyo ba guys kung paano to lutuin? So dapat ganito kayo magluto sa inyong bahay. Okay? So ayan. So medyo nagiging ano na, luto na yung puso ng saging natin. So ngayon is pwede na natin siyang lagyan ng ating asin. Okay, so ayan, i-mix na natin yan dyan. So uh, alam nyo guys, pag nagluluto ka ng ganitong klaseng ulam, matakaw ang, uh, ang ganitong klaseng recipe sa asin dahil yan sa ating banana blossom. Okay, next to that is syempre, ilagay na natin ang ating na-slice na na karneng baboy. Okay, so ayan. So perfect na perfect yan para sa inyo mga ka-everyone na gusto, uh, yung gusto-gusto nyo na ano, yung favorite nyo yung medyo maasim na ulam. Okay, so ito ang bagay sa inyo. Okay, so ito nga pala yung dahon ng langka. Okay, sinalagay natin yan dyan para uh, magiging tender yung ano natin, yung karneng baboy kanina nung nilalaga natin siya. Okay, so so nagte-tenderize tayo ngayon kanina pala ng ating karneng baboy. Okay, so next to that is, syempre, is lagyan na natin siya ng ating secret na ingredients. Ayan, ilalagay na natin ang ating Pampa Magic para sa ating ulam. Itaktak na yan lahat ng mga ka-everyone para mas masarap. At ilagay na rin ang ating Ajinomoto. Okay, next to that is syempre, taste na natin yan. So, ayan. So, perfect na perfect ang ating ulam ngayon. So, after that mga ka-everyone, okay?
Ayan mga ka-everyone, maglalagay na tayo ng ating Datu Puti vinegar. Okay, so eto namang vinegar guys, isubstitute to sa ating sampalok. Kung wala kang sampalok sa bahay, vinegar lang ang ilalagay nyo. Okay, so tingnan nyo guys, nagiging milky na ang color ng ating niluluto ngayon. So ayan, so naaamoy ko na, nag-aagaw yung amoy ng vinegar at saka ng karneng baboy. Okay, so mga ka-everyone, so kung hindi kayo kontento, kung ano, kung gusto nyo na mas medyo maasim yung ulam nyo, dagdagan nyo na lang ng vinegar. Okay, so wow, super delicious. So final touch na tayo mga ka-everyone. Eto na nga, maglalagay na ako ng ating kangkong. So i-off muna natin ang ating gas at maglalagay na tayo ng ating kangkong. Since ang ating kangkong is madali siyang ma, maano, ang tawag nito, ma, ang tawag ba dyan? Hindi ko alam.
Maluto.
Okay, madali siyang malata.
Malata.
Okay, so ayan, meron akong ano dito, background na boses. Okay, so ayan mga ka-everyone, for sure, luto na ang ating sinigang na baboy. Okay, so after that mga ka-everyone is, tanggalin na natin ang ating lemon grass. Okay, so para hindi na siya kakalat sa ating paglalagyan na ano, yung plater natin. Okay, so let's go at ilalagay na natin to sa ating plater. Plate. Okay, so ayan na mga ka-everyone, luto na ang ating sinigang na puso with, syempre, ang ating favorite, ang pork. Okay, so let's go. Ibubuhos na natin yan sa ating magic na paglagyan. Okay, so ayan. Perfect na perfect. Oh, yes, sarap. Ayan. So, di ba? Umaapaw ang ating sabaw mga ka-everyone. At syempre, umaapaw din sa sarap. Kaya let's go. Kainin natin to. Tara na.